Ng iyong Holy Spirit sa umagang ito, sa pagbabahagi ng salita mo, Panginoon. Empowered niyo po ako, Lord, to preach your word ngayong umaga, O God, na ikaw po ang makita ngayong umaga, hindi ako, Panginoon. Lord, salamat po sa iyo lamang ang pinakamataas na parangal at pagsamba sa pangalan ni Jesus. Lahat ay magsabi ng Amen.
Amen.
Itong may mga bagong pagkatao. Sino po ito? Yung may mga bagong pagkatao. At para lubos po natin siyang maunawaan, ay tignan po natin yung 2 Corinthians chapter 5, verse 17. Mahilig sa happenings, mahilig sa pag-iinom, mahilig tumambay sa mga tindahan, kwento-kwento, di ba?
Mahilig makipag-away.
Pag may nagkwento sa'yo na may kaaway, sige, sige, tanungin mo.
<laughs> Sol-sol.
Yeah. Binigyan na ng bagong pangalan eh.
Marites, Marisol.
May Marites, may Marisol. Binigyan nila ng pangalan. So hindi ko alam kung saan ang galing yun. Ngayon po, may tanong, di ba? May tanong dito. Sabi rito sa pangalawang tanong, papaano tayo makakapamuhay na nagbibigay ng karangalan sa ating Panginoong Diyos? Ang sabi po doon sa John chapter 15 verse 8, tapat sa magulang at nagiging mahinahon. At ito po yung maganda. Ito yung the best sa lahat eh. Nakakapagpigil sa sarili. So ganun po, kapag ang Holy Spirit ay nasa iyo, dapat ang mga bagay na ito ang nakikita sa ating buhay. Mag-iingat po kayo. Kasi yung mga hindi Kristiyano, walang ibang binabantayan yan kundi yung mga Kristiyano. Konting pagkakamali mo lang, oh, born again yan. Ba't ganyan? <laughs> Ang sarap sabihin, ba't ikaw, ano ka ba? <laughs> So, sabi ko nga, at alam nyo, kapag itong mga fruit of the Spirit ang nakikita sa ating buhay, hindi mo na kailangan humayo, mag-share ng Word of God. Kusa, tatanungin ka, saan ba church niyo? Pwede ba akong sumama? Kasi may nakikita sa iyo eh. Di ba? Sabi niya, para kang buhay na salita ng Diyos, para kang Biblia. Na tao eh, di ba? Hindi nakikita yun. Pero may sunga yun.
So ano po ang mga panguna ng Kristiyano? Tingnan po natin. May tatlong pangunahin na pinagmumulan ng tukso dito sa mundo. Unang puntos, ang mundo. Pag-iisip. So bagamat ang Diyos ang nagbabago sa atin, may part din pala tayo. Na dapat, ang sabi doon, mag-iba kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip. Hindi Diyos yung magbabago ng isip mo, ikaw. Upang maunawaan mo ang kalooban ng Diyos, kung ano ang mabuti, kalimitang ugali ng mga tao. Makasarili. O, di ba? Totoo yun. Hindi kontento. O kaya nga yung iba, kahit linggo, trabaho ng trabaho, hindi kontento eh. Naghahabol ng maraming pera. Sakim sa yaman at sa posisyon. Bread and grapes.
Kawan katapuran sa'yo ay kakamtan ko, o aking Jesus. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya, kaawaan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan mo, o aking Jesus.
Okay, tayo po ay yumukod, tayo ay manalangin. Maraming salamat po sa tinapay na ito at sa grapes na ito, Panginoon, na kumakatawan sa iyong katawan at sa iyong dugo, Panginoon. Lord, sa umagang ito, dalangin po namin, pagpalain niyo po at basbasan ito, Panginoon, na sa aming mga buhay, spiritually, Lord, ay magdulot ng ibayong kalakasan at kagalingan sa aming mga buhay. Lord, basbasan niyo po ito sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Diyos, Espiritu Santo. Lahat tayo magsabi ng Amen. Amen. Ninyo ito bilang pag-alaala sa akin. At matapos maghapunan, dinampot din niya ang kopa at sinabi, ang kopang ito, ang bagong tipan ng Diyos na pinagtibay ng aking dugo. Tuwing umiinom kayo nito, gawin ninyo ito bilang pag-alaala sa akin. Sapagkat tuwing kakain kayo ng tinapay na ito at iinom sa kopang ito, ipinapahayag ninyo ang kamatayan ng Panginoon hanggang sa kanyang muling pagparito. Kainin po natin yung tinapay, inumin po natin yung grapes.
Kanino sa iba Tumatanglaw sa